Sa kasalukuyan, maraming mga lider ng relihiyon ang nalilito sa tunay na kahulugan ng Ebanghelyo. Sa gitna ng maraming mga turo at interpretasyon, madalas nawawala ang orihinal na mensahe ng Ebanghelyo. Kaya sa ating pagtatalakay sa tanong na ano ba ang Ebanghelyo? Ating hahalongkatin sa Biblia upang alamin ang tunay na kahulugan ng Ebanghelyo at kung paano ito nagbabago ng buhay sa mga taong tumanggap nito. Sa panahon ngayon, tila ba ang Ebanghelyo ay naging isang pamilyar na lamang at nawawala na ang tunay na kahulugan nito. Maraming mga lider ng relihiyon ang nagtuturo ng iba't ibang bersyon ng Ebanghelyo. Pero ang tanong, ano nga ba ang orihinal na mensahe ng Ebanghelyo? The word gospel comes from the Old English Godspell, meaning good story. Sa Latin, tinawag na Evangelium and Euangelion naman sa Greek, kung saan ang mga salitang ito ay may parehong kahulugan na good news. So, bakit tinawag na good news? Kung babalikan natin ang aklat ng Genesis chapter 2 verse 16 to 17, mayroong kautusan ang Diyos na huwag kakainin ang bunga ng punong kahoy na nakakaalam ng mabuti at masama. Pero sa Genesis chapter 3 verse 1 to 7, dito unang nahulog ang tao sa kasalanan dahil sa kanilang pakikinig sa pandaraya ni Satanas. Kaya naman, ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Romans chapter 5 verse 12 na dahil sa isang taong nagkasala, pumasok ang kasalanan sa sanlibutan. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Ibig sabihin, dahil sa kanilang pagkakasala, namana natin ang pagiging likas na makasalanan. Ang sabi ni David sa Psalms 51 verse 5, "Narito, ako'y inanyuan sa kasamaan, at sa kasalanan ay ipinaglihi ako ng aking ina." Bad news, tayo ay makasalanan, at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Which means, mapupunta sa impyerno ang mga makasalanan. At ito ay tinatawag na ikalawang kamatayan. Ganun pa man, ayaw ng Diyos makita na ang bawat isa ay mapapahamak sa impyerno. Kaya nagbigay siya ng kaloob bilang kaparaanan sa ating kaligtasan. Ang sabi sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Bagamat tayo ay makasalanan at mapapahamak, pero nagbigay pa rin ng kaligtasan ang Diyos. Dito papasok ang salitang good news. Isinugo ng Ama si Kristo upang bayaran ang ating kasalanan sa pamamagitan ng pagkapako sa krus. Siya ay namatay sa laman, inilibing at nabuhay muli upang bigyang katubusan at kaligtasan ang mga nagsisampalataya sa Kanya. Ang pagtutubos ni Kristo sa kasalanan ay matagal nang ipinangako doon pa lang mismo sa pagkahulog ni Adan at Eva sa kasalanan.
Mababasa natin sa Genesis 3:15, "Kayo ng babaeng aking pag-aawayin, binhi mo't binhi niya'y aking paglalabanin, ang binhi niya ang dudurog sa iyong ulo, sa sakong niya'y ikaw ang tutuklaw." Ang Genesis chapter 3 verse 15 ay tinawag na Proto-Evangelium. Ibig sabihin, unang pangangaral ng Ebanghelyo sa buong Biblia bilang propesiya sa pagparito ng Panginoong Hesukristo upang bayaran ng ating kasalanan. Kaya ang ibig sabihin, ang binhi ay tumutukoy kay Kristo na siyang dudurog sa ulo ni Satanas. Ipinapangaral din ito sa buong chapter ng Isaiah 53. Pwede niyo pong basahin para kayo mismo ay mamangha sa kaparaanan ng pagliligtas ng Diyos sa atin. Ipinapangaral din sa panahon ni Abraham itong Ebanghelyo. Ang sabi ni Apostol Pablo sa Galatians chapter 3 verse 8, sapagkat ipinakita ng kasulatan na aariing ganap ng Diyos ang mga Hentil sa pamamagitan ng pananampalataya, ay ipinangaral na ng una ang Ebanghelyo kay Abraham na sinasabi, "Sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng bansa." Tignan niyo sa verse 6, ganito ang sinabi, "Sumampalataya si Abraham sa Diyos at dahil dito siya ay itinuring na matuwid." Tayo rin naman ay itinuring na matuwid noong sumampalataya tayo kay Kristo. Kaya tayo mga mananampalatayang Hentil ay ibinilang sa lahi ni Abraham ayon sa verse 7. Kung gayon, maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos ang mga tunay na anak ni Abraham. Ang Ebanghelyo ay kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng mga sasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ito ang sabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter 1 verse 16. "Hindi ko ikinakahiya ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa ikaliligtas ng bawat sasampalataya, una sa mga Hudyo at gayon din sa mga Grego." Tsaka alam niyo ba na hindi lamang kamatayan ni Kristo ang nakatala sa Old Testament, kundi kahit ang kanyang pagkabuhay muli ay naipangaral din bilang propesiya. Sa Psalm 16 verse 10, ganito ang sinabi, "Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa libingan, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan." Kaya ang talatang ito ay ginamit ni Apostol Pedro at Pablo bilang pagpapatunay na naganap ni Kristo ang propesiya sa pagtutubos ng kasalanan. Sa Acts 2 verse 27, sinitas ni Pedro ang Psalm 16 verse 10. Ito ay sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Hades. Hindi mo rin pahihintulutan na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Sa Acts 13 verse 34 to 35, sinitas din ni Apostol Pablo ang Psalm 16 verse 10. Tungkol naman sa kanyang muling pagkabuhay at di pagkabulok ng kanyang katawan, ay sinabi ng Diyos, "Ipagkakaloob ko sa iyo ang mga banal at maaasahang pagpapala gaya ng ipinangako ko kay David."
At sinabi rin niya sa iba pang bahagi, "Hindi mo hahayaang makaranas ng kabulukan ang iyong banal." Ang Ebanghelyo ay tumutukoy sa death, burial, and resurrection ng Panginoon ayon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. Pwede niyo pong buksan ang iyong Biblia at basahin para sa inyong sarili. Kaya kapag ang isang makasalanan ay sasampalataya kay Kristo, na siya ay naipako sa krus para bayaran ang ating kasalanan at siya ay nabuhay muli mula sa kamatayan, tiyak maliligtas at hindi kailanman mapapahamak, ayon sa John chapter 3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sasampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tinawag itong ebanghelyo dahil si Kristo ang gumawa ng kaligtasan, hindi po tayo. Kaya mali ang pangaral ng karamihang religious leader dahil ang kaligtasan nila ay sa pamamagitan ng good works, sa pamamagitan ng pagsapi sa kailang grupo, at sa pamamagitan umano ng bautismo. Hindi nila naunawaan ang ebanghelyo. Mga kapatid, ang mabubuting gawa, ang pagsapi, at ang bautismo ay hindi ebanghelyo sa kaligtasan dahil si Kristo ang kaligtasan. Siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ano ang mangyayari kapag maling ebanghelyo ang ipinapangaral ng ibang religious leader? Ito ang sabi ni Apostol Pablo. Subalit, kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo, taliwas sa ipinapangaral namin sa inyo, hayaan silang masumpa. Kaya make sure na tamang ebanghelyo ang inyong ipinapangaral at natanggap. Dahil kung maling ebanghelyo ang inyong natanggap at ipinapangaral, it means maling Kristo ang inyong kinikilala at natanggap. Sapagkat ang kaligtasan mula sa Diyos ay isang regalo, hindi reward. Hindi sa pamamagitan ng sarili nating magawa, sa pagsapi or sa bautismo, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Ano naman ang mangyayari sa mga nagsitanggap sa Ebanghelyo o sa mga nagsisampalataya kay Kristo? Basahin natin ang 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kaya't sino mang na kay Kristo, isa ng bagong nilalang, wala na ang kanyang dating pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Malinaw ang Biblia, ang taong sumampalataya kay Kristo ay binigyan ng bagong buhay ng Diyos. Mula sa pagiging anak ng dyablo, naging anak ng Diyos. Papunta sa kapahamakan, ngunit nakasumpong ng kaligtasan. Kaya naman, sa kabutihan ng Diyos sa atin, nararapat lamang na siya ay ating paglingkuran at iwanan natin ang ating masamang pamumuhay.